Saka may takul.
Pangalawang tali. <laughs> Ang galing eh, no? Isipin nyo, uh, yung mga ganitong pamamaraan, uh, sa kanila mo lang makikita. O, di ba? Kadalasan kasi, di ba, pag aakyat tayo ng puno, gagamit pa tayo ng mga lubid, mga kung ano-ano. Sila hindi.
Ah, tinaalpan Baging lang.
Buho at baging lang. Ganun sila kagagaling.
Saka baging.
Di ba?
Makapadag na saka nag anti.
Oh.
No, dapat helmet.
Tasak ba? Hindi. Ah.
Taas na yan.
Galing.
At inasya.
Ah, di ba?
At naging gawa ng bungo.
Nakama ang sekali.
Basta mamaya yung ano ah, yung gagawin mo ah. Sample muna para bago makita nila.
Hindi, mamaya na lang kuya, pag may usok na.
<laughs> Para mas masarap no, mas masaya.
Kasi may nakakakagat na.
<laughs> Mag magbubum tarat-tarat daw po siya.
Para hindi maramdaman yung sakit ng ano.
<laughs> Uh, <laughs> yung di ng kalooban. <laughs> Ayan, tapos ito.
Makin may tata.
Okay na.
Ang bayran.
Uh, dito sisindihan sa ilalim yan.
Pakasaksak mo natin eh.
At tatapat doon sa may panilan.
May tata kali pare. Ito na tata ay makuha man tagaya bing ka mo yo.
Oh. Oh.
Ba't kanun ito na pulo ka luwan.
Kasama natin si Michael. Uh, kung napansin niyo, hindi natin kasama si tatay. Uh, nagbabantay po si tatay ng mga kalabaw niya. Kasi si tatay ay napakarami na pong kalabaw. <laughs> Ayun o, na pangatlo na. Kasi nag-aaway-away po yung kalabaw niya. Mga nagseselosan.
Yan na.
Oh, <laughs> galing.
Yapon.
Palapit ka na ng palapit ah. Mamaya yan, bigla ang maglapitan lahat eh, no?
Yapon. Kaya mama lang tali kung mausok na.
Luwa po, tignan na ko kababarin ha.
Ah,
Lupatan mo natin yung tali, mama lang kung ano.
Mihapon.
Mihapon na mo.
Mihapon takal ti.
Kaya minabro four by four te.
Siyempre.
Nangingirig na. Ta.
Oh, na meron magbabag na. Oh.
Oh, pag nanginig na yung pa ng ganyan.
yun na yun.
Ibig sabihin na aalis na yun,
Oh, yun na. Kagat na yun.
Kagat na.
tatakbo na.
<laughs> Takbo na.
Si, sino kaya mabilis tumakbo?
Hahabol na ng tao.
Ako tagbo na ako. Mabilis tumakbo si Kapa.
Ah. Dapat may taga-kanta ka. Ikaw taga-kanta. Habang binubugaw niya yung mga pukyutan, ikaw mag boom tarat tarat.
Ba't ka pare?
<laughs> Tarat.
Ha?
Oh, alam ah.
Oh, no.
<laughs> Ay, dalawa nagtatago na rin oh. Ah, si Michael.
Ah, pagkatana na ta. Ah, sige.
Naglo, di ba natin ha?
Ari ga ari hon.
Ta.
Pagka na na kano.
Ha, ibo na sari.
Oh.
Ano, gatari, onsi nando.
Ayan, pinaplano na po.
Ito ito sila pa
Kung anong gagawin.
Ano nari?
patay tadi.
Mukha, Kel, mukhang diyan ka magkukulambo ah.
Ay, ko di ko kalari matuloy.
Para
<laughs>
Magta ka ron.
pupunta doon yung usok.
Ah.
Para hindi na babalik pag gano'n.
Laro aman.
Ah.
Mamut, mamanginig ha?
Eh, amo ba itong na putay takin tagay
Basta ako magtatago lang ako dito sa malaking puno. Yan, sa malaki.
Ini mahakan tagay.
Amo ante takal na patay miha pero.
Tatago lang ako sa likod niyan. Okay na. Ang laki oh. Anong puno to?
Kanya kanong pare nung pangako ka na.
Dan, anong puno to?
Patay.
Ano yan? Kabalyero.
Ito?
Tol, tignan mo daw si Kuya Michael. Ayun oh. Magtatago na lang daw doon.
Oh, saka mo sindihan.
Oh. Hindi lala.
<laughs> Para hindi lalapit yung ano, no, bubuyog. Oh, di ba?
Yo, patay patay niya diyo.
Ayun, sinisindihan na po.
Patay niya.
Are, are, sigaro sila ko na.
Mm.
Ay, bay. Otro ka to. May ka ha.
Napaka-exciting naman nito. Hindi tayo maano kasi nakaano
Mayukaw na!
Pare ha?
tayo.
May kapausok ba? Ay, sigaro na.
Sigarilyo.
Naong kung nang ko, hindi matay nga ngaw.
Yan.
Letter mo te.
Apay niya na, muntanay asok tamo yo. Luwaray banuot.
Ay, palukan niya.
Nagtatago na rin sila. <laughs>
Nanay po yung mga
Kanya-kanya sila taguan. <laughs> Basta talaga abangan ko talaga yung magbubum tarat-tarat dito. Ito. <laughs>
Indo angin na kasi.
Palukan niya awod. Kaya kaya kapatay niya diyo.
Ayan po yung aming ano, no.
Mare taga na kalwa.
Sindihan.
Eh,
Sinisindihan na po yung buho. Ayan, muusok na.
Ay, tayo na boro kalikan wa.
ay, na.
Galing ng style talaga nila yun. Yun po. Abangan nyo na lang po kung paano namin kukunin yung pulot pukyutan.